Number one na bagay na nagbibigay stress sa mga nanay. Number one, kapag walang pera. Real talk to ha. Imagine, gigising ka sa umaga nang wala kang kapera-pera. Paano kakain ang inyong pamilya, lalo na ang inyong mga anak, na hindi pa kayang buhayin ang sarili at sa inyo umaasa? Malin mo sabihin na basta mahal nyo ang isa't isa, sapat na. O ang salitang basta buo ang pamilya, basta walang sakit kahit walang pera, okay na. E paano ang mga bayarin? Kuryente, tubig, wifi at gastusin sa school. So paano kakalma ang nanay kapag walang pera? Hindi ba nakaka-stress ang buhay kapag ganto? Tapos sasabihin pa ng iba na dapat nagtatrabaho din ang mga nanay. Tama naman. Pero hindi kasi pare-pareho ang sitwasyon ng mga nanay. Merong mga nanay na gustong magtrabaho pero wala namang mag-aalaga ng mga anak. Ang pag-aalaga ay hindi biro kasi buhay ng mga bata ang nakataya. Kaya sana maintindihan nyo kung bakit mabunganga ang mga misis nyo, kung bakit matipid at nagbabudget sila, kung bakit sinasabi niya na sa halip ipambili na lang ng alak, ipambili na lang ng ulam, na sa halip bumili ng bagong panty, pinangbibili na lang niya ng pangunahing pangangailangan. At kung bakit masaya ang mga nanay kapag binibigyan nyo ng pera, hindi dahil mukhang pera, kundi dahil kailangan para sa pamilya.